Narito ang tatlong pangunahing hadlang sa tagumpay ng mga kabataan at kung paano ito malalampasan. Una, takot sa pagkabigo. Ang pressure mula sa pamilya, social media o sa sariling expectations ay nagiging dahilan upang sumuko agad o iwasan ang mga hamon sa buhay. Kawikaan 24 verse 16, tanggapin na ang kabiguan ay bahagi talaga ng paglago at laging tandaan, mag-focus ka lang sa progreso at hindi sa pagiging perpekto. Pangalawa, distractions at poor time management. Ang sobrang paggamit ng social media, online games, procrastination o maling barkada ay nawawalan ng oras sa mga mahalagang gawain gaya ng pag-aaral o sa self-improvement. Kawikaan 13 verse 4, maging masipag ka at mag-set ka ng priorities sa buhay at limitahan mo ang screen time at alisin ang mga bagay na nakakasira sa iyong focus. Pangatlo, kakulangan ng tamang gabay at mentorship. Ang pagiging isolated ng mga kabataan ngayon at kawalan ng positive models mula sa mga magulang o maling payo mula sa kapwa niyang kabataan na laging nauuwi sa mga maling desisyon sa buhay. Kawikaan 11 verse 14, humingi ka ng payo sa mga taong may karanasan at may takot sa Diyos. Sa mga kabataan, mananalo ka lang sa buhay na ito kung magsisimula ka ng tamang mindset. Mag-set ka ng malinaw na goal sa buhay at huwag kang mahihiyang humingi ng tulong sa iba dahil ang tagumpay ay hindi nagagawa ng mag-isa. If you agree, type amen, follow and share. God bless.